Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay nakalaot dala ang ating pangtaksay na lambat. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright, yan, katatapos lang nating mag-arya. Time check, it's now 5:03 in the morning. At eto, kasalukuyan kaming nagtitimbog. So after nito ay hihila tayo. Alright, yan, katatapos lang nating mag-arya. At ito ang unang laot namin pagkatapos ng Bagyong Carina. At sana maganda yung magiging resulta nitong area natin dito sa spot na pinuntahan natin ngayong araw na to. At mamaya na lang at sabay-sabay nating malalaman kung ano ba yung magiging kahihinatnan ng ating pag-area dito sa lugar na to. Alright yan mga idol, napakadaming barko dito sa paligid. Ayan, yung mga maliliwanag na ilaw na inyong nakikita ay mga barko, halos karamihan yan. So medyo mahirap pumarya. At itong mga yan ay mga pier na yan. Mga idol, eto pangalawang area namin. Titimbog na si Yoshino dito sa pangalawang area namin. Mamaya pag hinto natin, papakita ko sa inyo yung natanggal namin sa lambat. Ayun, nandun sa tambor natin doon sa unahan. Iikutan natin tong dalawang bandera natin ito. Alright yan, tapos na tayong manimbog. At naglilimas na lang si Yoshino dito sa likuran. Pagkatapos niya, naihihila tayo.
Pakita mo yung huli natin.
So time check, it's now 8:11 in the morning. Pakita ko sa inyo yung unang huli na, yung huli namin sa unang hila. Ayan. Sa saab. Huli sa sahab. Ayan, halo-halo to mga alimasag, pitik. Saka yan. At ito, nandito yung ating mga taksay. Yung magagandang klaseng isda. Ayan, tingnan natin tong ano na to, kung ano yung magiging resulta. Ayan, hihila na si Yoshino, nandiyan na siya sa unahan. So, mamaya na lang, i-update ko kayo kung ano yung mangyayari dito sa ano natin na to. Pangalawang area natin. Ayan na mga idol, pauwi na tayo. Ito lahat yung nahuli namin. Ayan yung dadalhin natin sa Konsignasyon, isang tambor na yan. At yung pambahaw natin, nandoon sa unahan, ipamimigay natin.
A few moments later.
Alright mga idol, nandito na tayo ngayon sa barahan at kababara lang natin. Time check, it's now 10:19 in the morning. Ayan, at pagkatapos namin mag-asikaso dito sa bangka ay magpapakilo na tayo. So, ito pa yung kasama ng mga nahuli natin. Ayan yung mga alimasag. At saka ito. Ayan yung ating mga taksay. Ayan, may magandang isda rin kasama yan. Sa ibang klase. So, ayan. Ito na po yung resulta ng aming unang paglaot pagkatapos ng bagyong Carina. Ayan yung nahuli namin. At itong nasa tabo na yan, ito yung aming pangulam. Kasama yung mga alimas. Ayan.
Puro, umabol pa, tribble.
Ayan. Meron tayo. Ito yung pangulam natin. Talagang to eh, pinahiwalay ko na kay Oshino. Ito yung alumaan. Ayan. At meron tayong mga hipon. Ayan. Sa ilalim yan ay mga taksay pa. So ilalagay ko din doon sa tambor natin yan or sa timba natin. Ayan. So ito, gulo-gulo pa yung ating lambat. Mamayang hapon na lang namin yan babalikan para ayusin, isinsay na maayos. Ayan, para makapagpahinga tayo at makapag-prepare ng ating lunch. Papunta tayo ng konsignasyon. Ayan. Yung papakilo.
Ang daming manok. Ba't dito na nakalagay yung mga manok?
Hindi, yung ulam natin.
Andiyan. Yung plastic ko.
Saan pa? Mali, dapat dun yan eh. Para
Yung alinhan.
yung gasolina, dapat yung sa sulo.
Si ano, nagluto doon sa ano, lasan lang.
Ayan.
Wala na, sa gilid na yun lang eh. Tama ko kami kahapon, eh, kalabasin. Wala naman.
Yan, hiwalay yung magkaiba. Ayan.
Saan ba yung ano dito?
Wala si yung train mo, nagkandawala.
Bumagyo lang, kandawala.
Ang linggo na kami hindi lumaot eh, nagkandawala.
Akala mo, akala mo parang bolang kristal.
Oo, oh, walang bola pang bas. Nanalo na ba yan?
Ah.
Nanalo na?
Alin? Oo, oh, isang beses.
Ano nanalo ito?
Yung magulang nila taga-taas, taga-pita.
Ah.
May mapitong taon na yata manok. Tagal pinapakuluan eh. Kinantsawan pa.
So,
Sabi ko nung kalabugoy. Sa susunod yun, magdala kayong manok. Yung medyo bata-bata naman. Sabi ko, bakit? Tayo kami nahihirapan sa katong eh.
unat. Ito nga, wala nga, limango.
Picture, picture pag may time.
Picture, samaral.
Tama-tama yung ano nyo, dating ah.
Hindi nga, sabi ko, wala pa si Kanunoy. Kaliliko lang namin. Ba't pa si Kanunoy? Bibili sana pandesal, puta lang pala nagdalang pera. Kakakaliligo lang.
Ano, maglilinis pa nga yan. Yan. Para may balik na naman yung manok. Puta, hindi mo yung manok na awa ko.
Oo, pag-isubat. Eh, maganda pa kayo, eh. Ang dami mo pang pwedeng gawa po. Makagawa ka pa pala rito ng ganyan kahaba pa. Sa gilid, oh.
Alin? Meron pa nga doon, dalawa pa.
Ah, ay, makagawa ka pa ulit dito. Sa ganun, no? Para pagtagulan, hindi nakakaawa yung...
Bale, walong manok ang ano, kasi apat pa yun.
Oo, oh, apat pa yun.
Dito, dalawa pa. Hindi, dalawang ano, iharap man lang isa. Kasi malaking ano eh, yung ganyan eh.
Oo, oh, malaki.
Malaking kwarto.
Wala naman lumaot eh.
So, yan lahat yung ating mga ipapakilo na isda.
Maglilinis naman ko yung sa baba.
Gaganda na, ba? Ay, ngayon, nasa Balanga.
Hindi.
Ay, nandiyan kay sa Manugang mo.
8, 8, 8.
8.
Oo, nandyan sa manugang ko.
Hmm. Buti na, naiuwi mo pa.
Nabaran. Di, ito na. Di, pauwi naman. Problema na lang ito. May kargamisda sa...
Oh, lakas ng loob mo ah.
Sabi na, hindi, teka, para ano,
Ayan. Kukuha ng pandagdag doon para sumarado siyang sais.
anim.
Ayan.
Anim, balik 14.
Ano yan pa?
Teka.
14 kilos. Taksay.
Takso, di,
Taksay? 14.
<laughs>
Ang pangan, di ba bulusok na bulusok yun?
uno, uno, dos.
1, 2.
Halo.
Halo. Ayan. Ito naman yung ating alimasag.
Oh, halo-halo na to.
Ayan.
Halo.
Sa San Francis.
Sa barko?
Hindi nakuha na sa barko.
Nakuha na yun kayo na.
Meron pa daw.
Wala, isa lang yan.
Wala, nakuha na.
Nakuha na dito. Ako, ang nakita lang yung
3-4 yung ating alimasag. Ayan ang ating naging benta sa araw na ito.
Pero lamang yung walang wifi sa amin.
280. So ayan po mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming paglaot gamit ang aming lambat na panaksay. Ayan, sana magtuloy-tuloy na itong gantong pahuli at makalaot tayo palagi. Ayan, sasamantalahin natin lumaot hanggat hindi pumapasok yung paparating na namang bagyo na kasunod ni Bagyong Carina. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mong mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!